Lakas, no? Tama na, tama na. Wala na. So, good afternoon. Nandito tayo sa kakawayanan, no? Yan, no? Yung background ko. So, may natumba na kawayan dyan na tatlong piraso, natumba ng malakas na hangin. Malambot yung lupa. So, hiningi ko sa utol ko, binigay naman. Yan yung kukunin natin ngayon. So, tara na at kukunin natin yan habang maaga pa, no? At dito rin, kukuha rin tayo dito ng at least kahit na apat na piraso lang, no? Gagawin nating pamakuha ng yero. So yan, pupuntahan natin yung kawayan, no, na natumba dito, tumba ng malakas na hangin. Kukunin natin dahil baka masira lang. Hiningi ko sa utol ko, no? Baka masira lang to eh. Oo. Habang pwede pang pakinabangan, eh kukunin natin, no? Oo, sayang din to. Ayan. Ito, tatlo. Tatlo na yan. So, tanggal dyan sa ano niya, oh, ayan, oh, yung punuan niya. Na ano, bumigay, lumambot yung lupa, no? Ito naman ang dulo niya, no? Yung putulin natin. So, sagarin na natin hanggang dito.
So, tatlo yung nakuha natin. So, hihilahin lang natin ito. Ang kawayan na. Yan. Hilahin lang natin. Medyo nahihirapan tayo dahil pabaliktad yung hila natin. Oh, mas mahirap kasi pag hindi natin mabaliktarin. Dahil lulusong tayo sa tubig. So, mahaba rin.
Medyo hirapan tayo dahil pabaliktad yung hila natin at medyo mahaba rin. So sayang din to pag hindi natin kukunin, no? Baka masisira lang dahil wala na, nabuwal na talaga, no? So sa susunod na kunin natin dito sa maliliit. Kukuha tayo dito sa ano na ito. So kukuha tayo dito ng at least kahit na apat lang, no? So good morning, good morning at nandito tayo ulit sa farm. Ayaw dumidi yung mga anak na. So sa nanay ko na lang binibigay para madidi. Gugutom siya. So unang anak niya, dalawa. Pangalawa, tatlo. Lakas, no? Tama na, tama na. Wala na. Ngayon, magbibigay ako ng kanilang pagkain, no? Bibigyan ko sila ng mais na may halong darak at saka lagyan natin ng konting feeds, no? Oh, dinidilaan pa ako. So, may dala ako sa kanilang darak. Yan, oh. Teka, sandali lang. Teka lang. Kailan pumasok, bibigyan ko kayo ng pagkain. So, itong darak, no? Lagyan natin ng mais at konting feeds. So, ito yung feeds natin.
Oh. So, tuloy natin to. Ito na lang tayo kasi inaabangan tayo dyan eh. Para so, lagyan natin ng ano, tubig to. May dala akong tubig, no. Tabi kayo, dahil ayaw naman yun yung dumidi. So, lagyan natin ng tubig to. Ay, dali lang. Maya. Lagyan muna natin tubig. Hindi ka naman makapagantay. So, halo natin ng maigi. Ay. Halika, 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 halika. Sandali lang. Gutom na gutom ka na ba? Ito. Halika na, halika. Eh, dyan. Ano, ah.
So ito naman, silipin natin yung aking mga breeder, no. Yan. So hindi tayo pwedeng pumasok, nakasalang doon yung isa. Oh, yun oh. Ano, yun oh, nakasalang yung isa doon. So mamaya-maya na tayo kasi nangingitlog yan siya. So dito naman, no. Yan. Nandiyan yung ano, may pagkain pa sila dito. Dito naman, meron pa rin konting pagkain dyan. So dito naman, oh, meron pa, no? So kukunin natin yan. Lalagyan natin ng pagkain sila. Inilipat ko na rin tong isa kong barako dito, no? At bibigyan ko ng pagkain to. Ano? Kawawa naman.